Hindi pa rin ba matuloy-tuloy ang lakad nyo ng tropa mo? Kung ako sa'yo, mag solo trip ka na lang. Matutuloy pa yan. Another day, another gala. Andito tayo ngayon sa port ng Jomalig. For the third time, makabalik tayo dito. Grabe init. After 5 hours na biyahe, dito na tayo. Dito lang talaga nakaabot tayo dun sa last trip kanina ng bangka. Saktong-sakto yung dating nung bus. Low tide ngayon ah.
10 piso lang ya.
Sampo.
Oo.
Ano tayo sa registration area nila. Hi po, good afternoon. Init.
Kaya
So mag-aabala-abala lang tayo mula port hanggang dun sa Baluarte Resort.
malapit lang to.
Ano dito pag ano no? Umuulan, putik.
Kaya nga, buwan ng ano, November,
Kaya talaga summer no?
Oo.
Okay, Baluarte Resort. Dito lang siguro kuya. So ito yung nirent natin na kubo, 500 to per day, night. Isa lang naman tayo kaya sakto na sa atin to. Tapos meron na sila ditong upuan na pwede pagtambayan. Last time na pumunta tayo wala pa to eh. This year lang daw nila nagawa. Nag-renovate sila kasi karamihan ng mga facility nila dito last year nung bumagyo, gumuho. Meron ding ano dati dito eh, parang roof deck. Viewing deck pala, viewing deck. Kaso nga lang nung bumagyo daw, nagumuho. Kaya halos puro bago yung facility nila dito. Hanap mo tayo pagkain, magutom na ako. So nag-offer din pala sila ng pagkain dito. Ito yung adobong pork and chicken, tapos may minatamis na saging.
So hindi ka magugutom pag nandito ka. Mag-enjoy ka na. Mabubusog ka pa. Good morning. Day 2 natin. Ay. Wala yung sandbar ngayon. Nagbago na raw yung oras nung sandbar. Hapon na raw lumalabas. Kaya pala pagdating natin dito kahapon, buo pa rin siya. So pag morning, nakalubog siya. Check natin mamayang hapon. Breakfast muna tayo. 2 coffees. Kasi one is not enough. It's 10 a.m. Wala pa rin yung sandbar. So try muna natin maglakad-lakad dun sa may dulo. Diyan. 2 years ago nung pumunta tayo dito, may parang mga bakawan doon or pine tree. Check natin kung mas malalaki na sila ngayon. Meron talaga ng sun dito. Golden. Balik muna tayo. Kung kailan malapit na, saka ako natatae. <laughs> Bad trip kung kailan malapit tayo murong. Pero CR pa rin tayo para sigurado. Doon na tayo sa dagat para mas malapit. Dito tayo sa dulong part ng baybayin. Ito na yung mga pine tree. 2 years ago? No, 3 years ago. Ang liit pa ng mga to eh. Ngayon, lumago-lago na sila. May nangingisda dito, may huli daw siya. Check natin kung gaano kalaki.
Bigat oh.
Bigat?
Bangus?
Hindi, parang bangus nga.
Ha?
Parang bangus nga.
Baka makawala pa, pare. Buntot, sa buntot. Sa buntot. Bangus.
Bangus?
Wait lang, wait lang.
Ang laki ah.
Yeah!
Hindi yung bangos eh. Bangos ba yan?
Hindi, parang bangus lang. Pero wala namang bangus sa dagat eh.
Parang may bangus no. Hindi, may bangus.
Bangos, bangos nga.
May bangus. Bangus.
Oh, picture, picture.
Ah, ulo ng hipon. Ay, katawan.
Tawal.
Kaya pang...
Nakakatakot lang dito, baka hatakin ng alon eh.
Kaya nga eh, si tatay dito kayo layo eh. Oh.
Wala po ah.
Okay. Dami, apat. Ay, ano, tatlo. Sure ball talaga yan. Ito na yung dulong part. Medyo malawak yun dyan oh. Ano pa, paikot pa raw yan nun pag ano. Kaso, pag dumaan tayo dyan, feeling ko mas malayo. Ito na yung curve ng island. Ang ganda. Ito lang sa part na to, malakas yung alon. Kaya nakatakot lumangoy dito. Parang masukal lang naman to. Puno. Eh, huwag na tayo pumunta dyan. Nakakatakot. Parang may something na lalabas. Kung may wrong turn pa tayo. Na lang tayo sa may tabing dagat. Ano pa ata dun eh. Layo pa pala nito. May isa pa palang ikot dun. May cove pa doon. Akala ko yun na yun. Pagod. Ang payapa dito. Kung nai-stress ka, try mo minsan mag-travel mag-isa. So far ngayon, nandito ako sa Jomalig. Mag-isa lang tayo dito sa beach. Nakakalma minsan kapag mag-isa ka lang. Makapag-isip-isip ka. Minsan pag may kasama ka sa trip, imbes na <laughs> makapag-isip ka, pag-usapan niyo pa chismis eh. Kaya ako minsan, pag nagsa-solo travel ako, kahit DIY, masarap yung ganito eh. Ngayon, pagkatapos ng trip na to, mawala nga yung problema ko. Kaso madadagdagan, wala na pala akong pera.
Sunod-sunod yung mga hukay dito. Ito medyo malaki to. Yung mga alimangong nagtatago sa buhangin. Ganda talaga ng buhangin dito. Golden sand. Mga pa I love you ka na talaga dito sa ganda ng paligid. Tapos solo pa natin yung lugar, oh. Tayo lang naglalakad dito. Oh, ano pa hinihintay mo? Punta ka na dito, hoy. <laughs> May sandbar na. Last time na pumunta tayo dito, ang sandbar is umaga. Wait lang. Nagpastao pa rin ata to. Hindi. Ano, nakatayo na sila dun. Mag-snorkel ako. So, hindi tayo ngayon sa sandbar. Nando. Hanggang doon pa pala to. Ang green ng tubig.
Ano ka na ay
So, dito tayo sa... Ay, sayang, walang ano. Ulap ngayon eh. Ito lang yung sightseeing ng ano, ng sunrise. Kasi ang problema, maulap ngayon kaya hindi natin makita yung sunrise. Tulog pa ibang turista ngayon, no?
Mga napalabak na ng inom.
<laughs> Doon sa resort namin medyo maoy na eh. <clears throat> Golden sand din pala dito, oh.
Dito po na ano po yung ano, sa triple po.
Ah, dito ba yun? Yung Sun Ripple? Ah, mataas na yung tubig ngayon, no?
Mga na po yan na makikita.
Ah, okay. Maganda tong ano na to. Kapag mas bumaba pa yung tubig.
Ito naman po ang isla po sinasabi ko ay Isla Verde.
Isla Verde?
Oo nga.
Medyo madudulas na tayong bato dito.
Dito naman po.
Nakakatakot yung bato, tsaka yung tuhod mo nagbangga, no? Injured talaga yan.
Talaga po. Ay, dapat bawat hakbang po ay talagang sigurado po ay.
Kaya nga eh, may mga madudulas pang bato. Ano to, low tide lang to kuya, kaya ganito?
Oh, pa ano na po yan? Kahit na po.
Ah, bakit ito to? Naakyat pa dito kuya?
Kung gusto mo po, akyatin po natin.
Parang mas madulas yan, no?
May
Medyo madulas yung bato dito. Muntik na ako madulas kanina.
okay na po.
Tara kaya. Tara natin akyatin tong tuktok na to. Baka may parang overlooking dyan eh. Check na lang natin. Kasi medyo challenging, madudulas yung bato. Tama talas pa. Binibasic mo lang kuya. Oh, takot na takot. <laughs> Sige, wait lang. Ito, may mga alimango. Kulay pula. Ito yung view sa taas. Ang ganda ng part na to, oh. Green. Ito sandy part na to kaya medyo maliwanag eh. So nga lang, nakakatakot mag-swimming dito. Medyo malakas yung alon mula dito sa part na to. Ito yung pinaka top view. Lakas talaga ng alon dito eh. Pag hinampas ka sa mga bato, feeling ko injured ka eh. Madudulas pa naman yan. Ito yung bababaan natin. Lakas na ng hangin! <laughs> Para tayo nasa Survivor ngayon. Sa mga pinaggagawa natin.
Sabi ni Kuya, ito raw yung ginawang dating resort. Kaya pala ito, may parang artificial structure dito. Mga nag-inom pa dito. Compared dun sa kabilang island dyan, ito banayad lang. Hindi ganong katalasan yung mga bato. Tsaka sa mababa to. <coughs> May mga starfish din pala tayo dito. Ang ganda. Sayang talaga hindi natin naabutan yung sunrise dahil makulimlim ngayon. Pero sulit naman yung mga pinunta natin kanina. Ganda rin sa resort na to. Nako. Kala ko masusuwag pa eh. <laughs> So, tapos na tayo dun sa pinaka eastern part ng island. Tayo ngayon sa tinatawag na Little Boracay. Kaya pala tinawag na Little Boracay ito dahil yung mga sand niya dito, di siya katulad nung ibang part ng island. Di siya golden. Medyo maputi siya oh. Pulbos. Mas mahangin dito kaysa dun sa resort natin. Sarap dito, tahimik lang. Halos tayo lang yung tao dito sa Pongpang.
Nandun pa sana yung beach, kaso nakatamad na maglakad. Puro tayo lakad kahapon pa. Enjoy lang natin tong dagat. Madami nga lang seaweeds ngayon. So tapos na tayo sa Little Boracay. May entrance fee dito, 50 pesos lang. Sabi ni ate, 2.5 daw yung rate nila dito per head. 3 days, 2 nights. May kasama ng 6 meals. Tara. Yung Little Batanes nila. Merong akitin dito, tsaka meron sa kabila. Tayo natin puntahan yung marami pang tao sa kabila. Dito muna tayo. Kita yung dalampasigan dito. Yung Little Batanes nila. Ngayon lang ako nakakita ng mga uwak dito. Ang weird. Ano tayo sa may other side. Ito, kita natin to. May overlooking din dito sa taas eh. Parang mas mataas to ng konti kumpara dun sa kanina. So alam, madulas to eh. Mabuhangin. Mas batuhan pala dito. Mas meron dun parang half moon, crescent moon pala. Lakas ng alon dito. Tapos may mga batuhan pa. Kaya nakakatakot. Hindi ko natangay sa mga batuhan. Hampas ka talaga dyan. Para talagang ano dito, New Zealand. May pupuntahan tayo mangroves ngayon. Napuntahan natin ito last year, pero check natin kung ano yung pinagbago niya. Uy, wala pa to last year ah. Bago lang to, yung may kawayan.
Dati ano lang to, batuhan. Ay hindi, parang binago nila. Dati parang coco lumber to eh. Ginawa nilang kawayan ngayon. May beetle. Po tayo. Ano kaya nangyari dun sa coco lumber na nalagay nila dati dito?
Baka ano sir, yung mga sira-sira na rin. Hindi naman tatagal yan eh.
Bagay, mas ano ang kawayan eh.
Oo.
Hindi ganun pinupuntahan to, no?
Yung?
Hindi ganun pinupuntahan.
Hindi naman kasi nito kasi hindi naman to ano ka sa tourist spot eh. Pero ang ginawa nung kumukuan, talaga nilagyan nila ng maganda ng daanan.
Kaya nga eh, talagang ano nila to. Madaling puntahan.
Oo. Yung mga kapitana din.
Ha, sa ano? Barangay. Yung mga sapot ng gagamba.
At walang dumadaan na eh.
Ito yung dating mga nakalagay, oh, coco lumber.
Oo, yan. Wala amber.
So, pinalitan nila na ito. Kawayan. Isang puno dito na ano, na tawag dyan, yung malaking bitak. Dito pa rin ba yun?
Oo, yan.
Ano to? Nakadulo. Wala na dito, no?
Wala na, dito lang.
So, hindi yung pinakadulo.
Diyan kayo magkasama.
<laughs> Nagto-throwback ka, ah. Ito yung puno na may parang
Dito kayo nakaupo.
may butas yun. Dito, no, buhaya.
Oo.
Kukulong nila yung mga buhaya dito.
Oo.
Yung mga parang mga pond na yan.
Parang ang ano yun.
Parang.
Kala ko ahas eh. Kahoy lang pala. Kung pupunta kayo dito ng Jomalig, sama nyo sa bucket list nyo tong puntahan tong mangrove na to. Malapit lang to sa Golden Sand. Kaya ay ko, dun sa mga habal-habal na irerenta nyo, sabihin nyo, padaan kayo dito. Sayang din to. Dito tayo ngayon sa puno na walang forever. Kasi itong puno na to, kung napapansin nyo, yan, mag-isa lang siya dito. Oh. Kain muna tayo. Hanap tayo ng pagkain. Nagugutom na ako.
Na ano yan? Taga dito nga yan. Taga dito.
This is vacation. May duyan. Tapos sa gilid mo, dagat. Sarap.
Sir.
Ha?
Sulit.
Paano ko mauubos yan? So dito yung last day natin ngayon. Meron tayong special buffet. Yung tawag nilang dawdawan, no?
Dito.
Oo.
Oops.
Jomalig.
Yan.
Ito may seafoods, tas pork. Ano to? Tofu to?
Tokwa. Tokwa.
Ah, tokwa. Ayan, tokwa. Tas sabaw. Ano sabaw? Ay, sinigang.
Sinigang. Sinigang.
Good luck. Sarap na ito. Ano lang yun? Alright. So, buo lang eh. So, ito na yung last day natin. Ha, 10 hours sa biyahe. Papunta ng Maynila. So, ano to eh, yung bangka 5 hours papunta ng pier ng Real. Tapos sa mula Real pupunta ng Manila, another 5 hours. So, tulog na lang muna tayo sa biyahe. Let's go!